Magandang araw, mga kaibigan. Good news po itong pag-usapan natin. Online survey para sa mga senatoriables. Ginawa ito ni Arclight. May more than 2 million followers si Arclight sa social media. At sabi niya ito, "The results are out 54 minutes ago" nung ipinost niya ito. Paborito ko si Arclight, yung mga post niya sinusubaybayan ko. Pareha sila ni Optic Politics. Sabi niya, "Arclight Senatorial Preference Survey 6th Run. Ngayong nagsimula na ang kampanya, sino ang iboboto mong senador?" Yon ang question. Poll conducted from February 12 to February 14, 2025, with 66 senatorial candidates to choose from. Arclight, with its 2 million followers, generated more than 261,574 votes from accumulated survey forms and recorded 3.8 million in total engagements. Here's the result. Okay. Top 1. Sinong number 1? Senator Bong Go, nakakuha ng 25,880 votes. Number 2, De La Rosa Bato, 25,244 votes. Number 3, Richard Mata, 24,654 votes. Number 4, Rodante Marcoleta, 23,957 votes. Apollo Quiboloy, number 5, si Apollo Quiboloy, 23,458 votes. Number 6, Jimmy Bondoc, 22,070 votes. Number 7, Vic Rodriguez, 18,150 votes. Raul Lambino, 17,395 votes. Number 10, Philip Salvador, 15,162 votes. Number 11, Willie Revillame, 4,144 votes. Number 12, Bam Aquino, 3,468 votes. Number 13, Heidi Mendoza, 2,239 votes.
Francis Pangilinan, 1,971 votes. Number 15, Panfilo Lacson, 1,852 votes. Number 16, Bonifacio Bosita, 1,708 votes. Number 17, Norberto Gonzales, 1,527 votes. Number 18, Luke Espiritu, 1,525 votes. Number 19, Ariel Querubin, 1,402 votes. And number 20, Tito Sotto, 1,217 votes. Number 21, Erwin Tulfo with 977 votes. So, itong pinablish ni ano is hanggang top 30. Ayan, number 30 si France Castro, 605 votes. So, makikita nyo, yung siyam na kandidato ng PDP Laban, sila po ang nangunguna. At ang kandidato ng team Sinusuka, walang-wala. Ang pinakamataas nila si Tito Sotto, number 20. So, I hope na hindi lang kay Arclight na survey mangyari ito, kundi as we near, papalapit na ang election, nakikita ko ang buwelo, ang momentum nasa team Suka na. Kasi yung mga palatandaan, ang mga netizens na naumay o nagsawa na sa team Sinusuka. Yung I don't know, nakakatuwa ba o nakakalungkot? Depende. Yung post ng Pangulo. Presidente ka na. Nagtanong siya, I think February 14 nga post niya sa kanyang official page na Bongbong Marcos. Nagtanong, gusto nyo ba na bumalik tayo sa madilim na nakaraan or papunta sa isang magandang kinabukasan? Na ang kanyang ipahiwatig is pagbotohan ng taong bayan ang Team Alyansa, Alyansa ng Bagong Pilipinas. Papunta daw yun sa magandang kinabukasan kung botohan ng taong bayan ang Team Suka, PDP Laban, papunta sa madilim na <laughs> buhay o horrifying times. Nako, pinagtawanan siya ng netizens. More than 700,000 ang nag-react, tumatawa sa post ng Pangulo. Kaya tawag ko yun na netizens power. At siguro na-realize ng Pangulo o kanyang mga handlers na Hindi maganda. Yung ano, dinilit na nila yung post, hindi mo na makita ngayon. So, dito mo makikita na gising na gising na ang taong bayan. Hindi na tayo magpapabudol. Yon ang prevailing sentiment ngayon ng karamihan. Dahil ano na eh, kahit saan magpunta yung mga magrally, BBM man yun, yung mga dilawan, pinklawan, nakakatuwa. Duterte, Duterte pa rin ang sigaw ng tao <laughs> kahit saan magpunta itong mga katunggali. Nakakatuwa. So, good luck po sa Team Suka. Ilang days, many days hanggang May. Ano, matagal-tagal pa yan na kampanyahan. Kaya sana ma-maintain itong ganitong momentum. Yung mga surveys na ano, may conditioning yung iba. Kaya huwag po tayong basta-basta maniwala sa mga survey-survey. Okay. Mga kaibigan, maraming salamat sa inyong